Congratulations po sa inyo lahat, sa mga estudyante, sa mag-aaral na nagsisipagtapos ngayon. At lalo-lalo na po sa mga kapwa ko magulang. Alam ko po na kayo po ang tuwa-tuwa sa mga nangyayari po sa ating mga anak. Hanga po ako sa mga mag-aaral na narito dahil sa kabila ng mga pagsubok na nangyari dito sa bayan natin, hindi lamang sa bayan natin, sa buong Pilipinas. Ang sobrang init, ang pandemya, at yung baha. Pero hindi po tayo nagpadaig sa mga pagsubok na nangyari sa ating buhay. Muli po, bumabati po ako ng congratulations at lalo na po sa mga guro, ang bayani ng bayan ng Calumpit. Ang mga guro na narito na nagsipagsunog ng kilay para ibahagi ang mga nasa ngayon ay tinatamasa na ng mga mag-aaral na ito. Muli po, maraming po salamat at magandang umaga po sa inyo lahat.
Muli po ay maraming maraming salamat sa ating minamahal na konsehal ng bayan. Contributed to the learning and development of the senior high school students. Given this twenty-eighth day of May twenty twenty-four at Calumpit National High School, Calumpang, Calumpit, Bulacan. Signed by the Work Immersion Coordinator, Irene O. Malumbas, and our school principal for Evangelina S. Cristobal. Muli po ay maraming maraming salamat po sa lahat ng mga naging katuwang ng ating Work Immersion Program para po matagumpay na maganap ng ating mga mag-aaral na nagsipagtapos.